Di po ba merong mga bagay tayong ginagawa na alam natin mahalaga, di ho ba? Pero yun pala, meron pa mas higit na mahalaga kaysa dun sa mahalaga natin ginagawa. Yan. So alam nyo, dito sa buhay ng ating Panginoong Jesus, ano, sa kanyang ministeryo ay napupunta siya sa iba't ibang lugar. At isa sa mga lugar na yan ay ang lugar ni Maria at saka ni Mary. Ay, Maria at Mary, ni Mary at ni Martha. Yan. Ngayon, alam nyo, magkaiba itong magkapatid na to eh. Ano, si Martha talagang, ano siya, ano tawag dito, mapaglingkod. Yan, nag-ano siya, ni-estima niyang mabuti ang Panginoong Jesus. So, busy-busy siya, kaluluto, kagagawa, kung ano-ano <laughs> ginagawa niya para lang maging komportable yung Panginoong Jesus. So, hindi naman masama yun, di po ba? Maganda po yun. Pero, nakita niya yung kapatid niya, haba si Mary, habang siya ay busy-busy to si Martha, nakaupo lang siya. Pero alam niyo kung saan siya nakaupo? Nakaupo siya sa paanan ni Jesus at nakikinig. Kaya to si Martha, ginawa niya, pinuntahan niya si Jesus, sabi niya ganun, tingnan niyo po yung kapatid ko, itong si Mary, oh, ako busy-busy, siya naman, ayan, nakaupo lang. <laughs> Alam niyo, ang sabi ng Panginoon, Martha, Martha, masyado kang naaaligaga dyan. Pero sabi niya ganun, sabi niya, you are worried and troubled over so many things. Sabi ni Jesus kay Martha, but just one is needed. Mary has chosen the right thing and it will not be taken from her. Yun. Ang sabi ni Jesus, oh, mas pinili niya yung maganda eh. Sabi niya ganon, pinili niya at hindi yan pwedeng alisin sa kanya. Ano yung maganda? Nakikinig siya kay Jesus. Naupo siya sa kanyang paanan, no? Kay Jesus. At iyon daw yung mahalaga. Mahalaga din ang maglingkod, pero pinakamahalaga pa rin, makinig sa kanyang tinig. Kaya yun po naman yung ginagawa natin dapat bilang mga anak ng Diyos. Amen? Ayan. Kaya po, ako po na si Sister Aury Villanueva o si Lola Madam, talaga pong nakikinig po ako sa kanya. Nauupo ako sa kanyang paanan every morning. At saka kung meron po kami devotion, MWF, ayan yan. Eh talaga nakikinig kami sa Lord. At napakahalaga kasi sinasabi niya, ito po yung sabi niya sa akin kanina, Ayan, <laughs> ito yung aking journal. Ano sabi niya, anak, kinakailangan kayo ay magpatuloy sa inyong pag-upo sa aking paanan upang makinig sa aking sasabihin. Huwag kayong manghinayang sa panahong inyong ginugugol sa pakikinig sa akin. Marami akong nais na sabihin sa inyo bilang aking mga mandirigma. Ayan, mga mandirigma daw po. Sabi niya gano'n. Nais kong maging matalas ang inyong pakinig. Sabi niya gano'n. Upang inyong maalaman ang mga alituntunin sa akin na nagmumula bilang inyong punong mandirigma. Ayan. Kasi po yung God natin, siya yung ating punong mandirigma. Sabi niya gano'n, alalahanin niyong napakalakas ng ating kaaway, subalit ako ay higit na malakas, anak. So, yun po yung mahalaga na makikipag usap tayo sa Lord at tayo po ay makinig sa Kanya. Siyempre, sino bang sundalo yung lulusob sa kaaway na wala man lamang instruction from the commander-in-chief, from the general, yung man mas nakakataas sa kanya, di po ba? Yan. So, kailangan po nakikinig tayo sa Lord. Yan. Alam nyo, kanina, meron na naman po sinabi ang Lord. Sabi niya, anak, sabi niya, tandaan mong marami pang, ito po, marami pang magaganap na pangyayaring maghahatid ng takot sa inyong mga Pilipino. Nais kong patuloy ninyo sagkaan ang mga gawa ng ating kaaway na si Satanas sa inyong bansa. Patuloy ninyong wasakin ang espiritu ng pagkagahaman na gumagawa sa buhay ng mga taong walang pagkakilala sa akin. So bilang mga anak ng Diyos, bilang mga mandirigma, yun po yung pinapagawa ng Lord sa atin. No? Wasakin natin yung mga espiritu ng mga pagkagahaman, ano po, sa ating pong kalagitnaan, sa ating bansa, na talagang nagnanais nila na itong dito sa loob ng ating bansa, nais nila na sila yung pumwesto sa panguluhan. Yan. At meron din naman sa labas <laughs> nais nila na sakupin ang ating bansa. Sino yun? Yun po yung may mga taong may talagang may pagkagahaman. Yung ba spirit of greed? Yun po yung gumagawa sa kanila eh. Di ba? Ayun. Kaya po, patuloy natin panalangin ng ating bansa. Kailangan, kailangan po ng bansa natin ang ating pong panalangin.
Tandaan po natin yan. Tapos kanina, sinabi sa akin ni Sister Bobot, yung aking friend, kailangan talaga mag-ano tayo, manalangin tayo ng husto kasi may bansang nagnanais na tayo po ay sakupin. So, yan po mga kababayan, patuloy natin ipanalangin po yan sapagkat higit na makapangyarihan po ang ating Diyos. At maganda rin po talaga na bilang mga anak ng Diyos, makinig tayo sa Kanya. At kung ano po yung sinasabi sa Biblia, talagang anuhin po natin yan, i-claim po natin yan. Let's stand on the promises of God. Yun. Amen? Ito pong sinabi kong tungkol sa istorya ni Martha and Mary, no? Tandaan po natin na mas mahalaga po talaga maging tagapakinig tayo. Umupo tayo sa paanan ng ating Diyos, ng ating Panginoon, Panginoong Diyos, ng ating Panginoong Jesus, makinig sa kanyang instructions. Sabi niya kasi sa Revelation, ay hindi, Revelation sa John 10, no? Sabi niya, ang aking mga tupa, kilala na aking tupa ang aking tinig, sabi niya ganun. At sila ay sumusunod. Yun. Talaga po ang Panginoon natin, He is the same yesterday, today, and forever. At kung siya ay nagsasalita dati, no po, sa kanyang mga tagasunod, no po, katulad kay Mary at kay Martha. Hanggang ngayon, nagsasalita pa rin po siya, no po. Kasi sabi niya, I will always be with you, even to the end of the age. So, yun po, tandaan po natin yung mga kababayan, ha. At meron, napakabuti ng Panginoon, binigyan niya tayo ng Pangulong napakabait. At laging ngayon po ay mabuti naman at nagsasabi na siya, <laughs> kumbaga sinasabi niya sa kanyang mga vlogs na ito po yung nangyari, ito yung ginagawa po natin, yung mga drugs na <laughs> sakote nila ay maabot ng bilyon, no po? Tapos yung mga ano, ang tawag dito, mga farm to market roads, talagang binigyan niya to ng priority. No po, yung mga roads niya, ilang daang <laughs> kilometro. Sabi niya, ano yun, maabot siya talaga ng 32 times ba yun na parot-parito mula Aparri hanggang Jolo. <laughs> Kalimutan ko na, pero natandaan ko. So maganda po yun, sinasabi niya. Tapos yung isang farmer, tuwang-tuwa siya na nagkaroon na sila ng farm to market kasi hindi raw na sila nahihirapan sa pagdadala sa market ng kanilang produkto. Praise the Lord! Amen! So yun po, salamat sa Lord. Pero patuloy po natin panalangin natin.
Ating pong bansa. At makinig tayo sa Lord kung paano tayo mananalangin. Amen? So ito po ngayon si Lola Madam nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye!